Good morning, mga idol. Ang aga-aga dito, nagtutulak si Kuya. Natanggalan pala siya ng kadena. Papasok na daw siya sa trabaho. Tanggalan ng kadena. Kung pwede daw gawin natin ito agad kasi male-late na siya sa kanyang trabaho. Malayo-layo pa rin. Sa isang bayan pa siya pupunta, mga idol.
Ay siyempre, gawin agad natin yan para hindi malate si Kuya.
Ay sige Kuya, stand mo dyan at gawin natin yan. Baka gawin pa ng iba yan. Ayan mga idol, lawlaw na lawlaw ang kanyang kadena. Talagang matatalo na siya. At inumpisahan ko na nga rin gawin ito, mga idol. Ang unang gagawin natin dito ay luwagan muna natin ang kanyang ehe. Gagamit tayo dito ng 17 mm. At pagkaluwag nga natin yan mga idol, ay meron pang luwagan tayo dito sa kabila. Ito naman mga idol, ay gumamit naman tayo dito ng 24 mm.
At yan na nga mga idol, niluwagan na natin yan. At pagkatapos natin maluwagan yan mga idol, ay ganito, mag-uumpisa na tayo mag-adjust mga idol.
At ang una nga ating ginawa dyan mga idol ay binalik natin sa kanyang tamang posisyon ang kanyang kadena. At dito nga natin nakita mga idol ay talaga sobrang lawlaw ng kanyang kadena. Talaga matatalunan talaga siya dito pag ganito ang kadena mo. Ay, pagtingin naman ninyo mga idol, oh, talagang luwag na luwag na ito. Talagang ito ay matalon talaga pag ganitong kaluwag. At yan na nga mga idol, inumpisa na natin higpitan ang kanyang kadena. Gumamit lang tayo dito ng 10 mm. At pag higpit nga pala tayo mga idol ng kadena, ay huwag natin basta gahigpit lamang. Kailangan ito asipatin natin mabuti kung pantay ang kanyang gulong. At pag hindi yan pantay mga idol, ay may posibilidad na tumalon ang kanyang kadena uli. At sa puntong yan mga idol, ay nagpatulong na nga ko kay kuya at gawa ng kanyang adjuster ay luwag pala, kaya palitan ito ng bago. Kaya ang ginawa ko dito mga idol ay hinigitan ko na lang patras para siya naman ang maghigpit.
Sabi ni Kuya, ay tulungan na nga daw ko para mabilis at maliliit na daw nga niya.
Nilagyan ko rin nga pala ng langis itong kanyang kadena mga idol para magandang ikot.
At pagkatapos nga ninyan mga idol ay di hinigpitan ko na kanina yung mga niluwagan kong tornilyo.
O yan mga idol, nahigpitan na natin ang mga tornilyo niluwagan natin kanina. Ayos na yan.
Oo, at nagpa-picture pa si Kuya ng kaunti.
Oo,
At malakad na si Kuya. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol.